Tara, magbasa tayo ng maikling kwento, Ang Alamat ng Ampalaya. Noong araw, sa bayan ng Sariwa, naninirahan ang lahat ng uri ng gulay na may kani-kanyang katangian taglay. Si kalabasa ay may kakaibang tamis. Si kamatis ay may asim at malasutlang kutis. Si luya na may anghang. Si labanos ay sobra ang kaputian. Si talong na may lilang balat. May luntiang pisngi si mustasa. Si singkamas ay may kakaibang lutong na taglay. May manipis na balat si sibuyas. Si patola ay may gaspang na kaakit-akit. Subalit, may isang gulay na kakaiba ang anyo. Siya si ampalaya na may maputlang kulay at ang kaniyang lasang taglay ay di mapaliwanag. Araw-araw, walang ginagawa si Ampalaya kung hindi ikumpara ang kaniyang itsura at lasa sa kapwa niya gulay. Dahil dito ay nagbalak siya ng masama sa kapwa gulay. Nang sumapit ang gabi, kinuha ni Ampalaya ang lahat ng magagandang katangian ng mga gulay at kanyang isinuot. Tuwang-tuwa si Ampalaya dahil ang dating gulay na hindi pinapansin na yon ay pinagkakaguluhan. Ngunit walang lihim na, na hindi nabubunyag. Nagtipon-tipon ang mga gulay na kanyang ninakawan. Napagkasunduan nilang sundan ang gulay na may gandang kakaiba. At laking gulat nila Nang makita nilang hinuhubad nito isa-isa ang mga katangian na kanilang taglay, nanlaki ang kanilang mga mata nang tumambad sa kanila si Ampalaya. Nagalit ang mga gulay at kanilang iniharap si Ampalaya sa diwata ng lupain. Isinumbong nila ang ginawang pagnanakaw ni Ampalaya. Dahil dito nagalit ang diwata at lahat ng magandang katangian na kinuha niya sa mga kapwa niya gulay ay ibinigay sa kanya. Laking tuwa ni Ampalaya dahil inisip niya na iyon lamang pala ang kabayaran sa ginawa niyang kasalanan. Ngunit makalipas ang ilang sandali ay nag-iba ang kanyang anyo. Ang balat niya ay kumulubot. Ang kinis at gaspang na taglay nina kamatis at patola ay nag-away sa loob ng kanyang katawan. Maging ang mga iba't ibang lasa ng gulay ay naghatid na hindi magandang panlasa sa kaniya. Naging mapait tuloy ang kanyang lasa. Ang kanyang kulay ay naging madilim na luntian. Ngayon, kahit masustansyang gulay si Ampalaya, marami ang hindi nakakagusto sa kanya dahil sa pait ng kanyang lasa. Ang damdamin o reaksyon ko ay, una, nagalit kasi nagnakaw si Ampalaya. Di ba masama yon? Pangalawa, nagulat kasi yung diwata ay hindi binawi ang ninakaw ni Ampalaya. Ang aking ideya sa kwento ay una, walang maidudulot na maganda ang inggit. Pangalawa, dapat masaya tayo na anong meron sa atin. Pangatlo, hindi lahat ng bagay sa mundo ay makukuha natin.